So mga ka-high blood, it's time to clean the chain. Okay. So, um, papakita ko sa inyo kung paano, um, anong gagawin kapag uh, kinalawang yung chain. Actually, madali lang to. Okay, napaka-basic. Sobrang basic. Okay? So, stay tuned. Yun lang. Papakita ko lang sa inyo.
Perfect. Perfect. Perfect.
So, uh, mga ka-high blood, ang kailangan na natin is uh, mga used. Okay, mga gamit na. Used brush. Used brush. Ba brush. Oo nga, ito, itong dalawa, brush. Um, hmm? Aso ko. Anyways, um, ito, toothbrush. Okay, pa, uh, parang panglinis na to eh. Tapos ito, um, lagyan na ng kerosene kasi actually pwede kayong gumamit ng kerosene or used na uh, gas. Gas. Hindi, oil, hindi gas. Mali, mali yung gas. Used oil. Okay? Used oil ang gagamitin. Yung ginamit ko na oil is uh, top one. Pero hindi masyado ano, hindi pa yun ano eh. May may lapot pa rin. Pero yun nga, uh, used na oil. Okay? So yun, i-demo ko sa inyo. Okay? Dito, dito ko ilalagay yung ano, yung uh, yung oil. Teka. Teka lang ha. So, eto nga pala yung lalagyan ng oil na used na. Actually, pwede din ito eh. Pwede din ito ang gagamitin nyo, fork oil. Okay, pwede nyo gamitin ito fork oil para uh, linisin yung uh, chain. Okay, pero yung lalag yung ano nito, yung laman nito is yung oil ng engine oil. Okay? So, yun. Teka lang ha. Ayusin ko muna to. Yan, so may konting lapot. Actually, may konting lapot pa kasi ito eh. Hindi siya color black masyado. Hindi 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 masyado color black masyado. So, yun. Okay lang naman. Walang problema.
Uh, may makikita ba? Oh, see? May konting lapot, may konting lapot pa rin yung kulay niya. Hindi siya fully black. Okay. So kasi um, nasabi ko na yan sa previous na vid na sa vlog ko na regarding sa oil. Okay, yung top three na oil. So bakit hindi hindi siya malapot? Eh, I mean um, may, may lapot pa rin. So iba ako mag-maintenance ng ano ng uh, engine oil. So eto, i-demo ko na sa inyo anong ginagawa, anong gagawin ko, okay? So parang pudpud na tong ano, brush. Hmm. Kaka-high blood. Ito na lang. Another one. Another toothbrush.
So, eto, uh, gagamitan natin, gagamitan natin ng ano, uh, dry na cloth, okay? Dry na trapo. Kahit ano, basta malinisan lang yung, basta malinisan lang yung chain. So, so uh, mga ka-high blood, um, after nung uh, uh, paglinis, uh, gamit yung ano, yung trapo, okay? Um, yung iba, uh, gumagamit nito, uh, chain lube na ano, na Mototech, okay? Ako, hindi na ako gagamit ito. Bakit? Ano? Hindi na kailangan. Yun lang. Yung iba gumagamit ito, pero yeah, effective pa rin. Okay? Wala naman negative na feedback dito. Pero kung gusto niyo gumamit ng uh, yung ano talaga, yung magandang pan-chain lube, uh, chain cleaning talaga, itong chain lube ng uh, ano, uh, Mototech. Maganda to. Promise, maganda to. Okay? Isa to sa mga effective na nakapag uh, ano, uh, paganda ng uh, chain. Okay? Pero para sa akin, ito okay na ako, kontento na ako nito. Uh, oil lang. Yun lang, yun lang akin. Excuse me. No, yung aso ko. So, um, anyways, uh, yun lang uh, mga ka-high blood. Kaya pakita ko sa inyo, pakita ko sa inyo yung resulta. So, eto ang uh, resulta ng uh, oil. Gamit lang yung oil. Yung itim na yan, ga, uh, kagaya nito, yan, uh, mga kalawang yan, actually. Pero hindi na yan big deal kasi naka-oil na yan eh, matatanggal lang kasi yan. Okay, matatanggal lang yan, wala yan problema. Okay lang yan. Basta ang importante, yung uh, makin, uh, I mean yung uh, uh, sprocket, hindi tumutunog. Kasi yung kanina akin tumutunog kasi. Kanina pinapaandar ko tumutunog. Ngayon wala na. So tahimik na. Okay. O, di ba? See? Kanina eh, ano eh, uh, maingay ito. Sobrang ingay. So yun.
So, uh, yun mga ka-high blood, um, ang ano lang, ang uh, kailangan nyo lang is brush, toothbrush, uh, brush, uh, kunin ko. So, toothbrush, kanina nakatatlo tayo kanina eh. Uh, brush, uh, paintbrush, okay. Tapos, uh, oil, okay, oil. At pwede rin kayong gumamit ng uh, ito, fork oil. Pwede nyo gamitin yan. Yung, pero yung, yung laman nito is yung oil ko dito sa engine oil. Okay, pwede kayong gumamit nitong uh, fork oil para linisin yung ano, yung uh, chain. At saka pwede din kayong gumamit ng ano, kerosene. Okay, huwag kayong gumamit ng cooking oil, ha? Anong gagawin nyo sa ano, sa chain, ha? Prituhin? Hindi. Mali yan, ha? Ah, high blood din ako sa inyo eh, no? Gagamit ka ng cooking oil lang yaka, ha? Anyways, so yun. Ah, ano pa ba? Ah, tama. Ah, yung lube, chain lube. Pwede kayong gumamit nun. Okay, walang ano, walang uh, negative feedback nun. Pwede din. Pero para sa akin, kung gusto niyo maging sulit, uh, hindi na masyado magastos, okay? Eh, ito lang kailangan nyo. Yun lang. At saka ano, ah, uh, bago kayo maglinis uh, ng chain, ano, um, kailangan nyo ng uh, paliguin muna yung uh, motor. Okay? So, yun. That's all mga ka-high blood. Lagi yung tandaan, huwag kayong gumamit ng cooking oil. Ha, na-high blood ako sa inyo eh, no? Ha? Ang kala mo sa motor mo, ha? Ha? Pritong isda. Nga ka. That's all mga ka-high blood. Babush!